So mga bagay na kailangan mong gawin upang magparamdam ang isang lalaki. So sa madaling sabi mga kamamay, kung kayo man is nagkatampuhan, kung kayo man ay merong hindi pagkakaunawaang uh, nangyari, okay? So ikaw, ikaw namang babae, alam mo na wala kang kasalanan o wala kang ginawang uh, masama sa kanya. So hindi naman po pwede na ikaw yung magpaparamdam, ikaw yung hihingi ng tawad kung sumusobra na talaga ang isang lalaki. So sa video ito mga kamamay, kung ang isang lalaki ay hindi talaga nagpaparamdam, mataas ang pride, ito yung mga bagay na kailangan mong gawin. So wag natin ito masyadong patagalin mga kamamay. Ano nga ba ang mga bagay na kailangan mong gawin upang magparamdam na ang isang lalaki sa iyo? So number one, mag-no contact rule na kung sumusobra na siya. Tandaan niyo mga kamamay ha, kung ang isang lalaki ay hindi talaga nag nagme-message, nagpaparamdam, nagchat-chat, tumatawag, okay? So sa madaling sabi, napakataas ng pride niya. Tapos ikaw, habol ka ng habol. Tapos ikaw, chat ka ng chat. So baka mali ang hakbang na ginagawa mo o baka mali ang paraan na ginagawa mo upang bumalik o maghabol o magparamdam sa iyo ang isang lalaki. Kasi po mga kamamay ha, ang isang lalaki, the more na hinahabol nyo yan, the more na kinukulit nyo yan, the more na nagme-message kayo dyan palagi, the more na naiisip nyo siya, the more na palagi kayong nagpapapansin, ang tendency mga kamamay, lalo lang kayong iisnabin yan. Lalo lang silang lalayo sa inyo. Lalo lang silang maghahanap ng ibang focus at hindi kayo. Kung akala nyo mga kamamay, napapansinin kayo ng mga yan, lalo nga't mataas ang pride ng mga yan, kasi bumababa ang value nyo mga kamamay kapag ka kayo ay habol ng habol, kapag ka kayo ay nagpapapansin palagi sa kanya. Ganyan po ang dating sa isang lalaki. Hindi kesyo niratrat mo siya ng message, hindi kesyo tinawagan mo siya ng tinawagan, eh hindi ka na nga sinisin, hindi na nga sinasagot. Diba? Nakakasampung miss call ka tapos sasagutin niya, hindi naman siya umiimik. Ibig sabihin, ayaw kanyang kausap. Ibig sabihin, ayaw kanyang kabanding. Ibig sabihin, ayaw kanyang bigyan ng oras. Ikaw lang talaga yung mapilit. Kapag kaganyan mga kamamay, ikaw na yung mag-no contact rule sa inyong dalawa. Alam niyo po mga kamamay, mas makakatulong yun eh. Kung uh, hinabol mo siya at hindi naging effective, eh baka ikaw dapat yung magpahabol at magagawa mo nga yun mga kamamay kung hindi ka maghahabol. Tumigil ka sa iyong kahibangan. Mag-no contact rule. Huwag ka rin magparamdam kung hindi nagpaparamdam ang isang lalaki. Alam niyo mga kamamay, kapag ka hindi ka nagparamdam, hahanap-hanapin ka niya. Mamimiss ka niya. Yung dating babaeng habol ng habol, buntot na ng buntot, sa kanya ay bigla na lang nawala. Halimbawa, asawa niyo siya. O halimbawa, jowa niyo siya.
Yun nga lang talaga, ah, nagkaroon nga lang talaga kayo ng tampuhan, kaya talagang hindi ka niya pinansin at pinanindigan na niya. Kung masyado na siyang matigas, masyado na siyang uh, ma-pride, so itigil niyo na po ang paghahabol at mag-no contact rule kayo. At sa paraang yan mga kamamay, diyan niya makikita ang halaga mo. Diyan niya mamimiss ang isang kagaya mo. Kaya mag-no contact rule kung sumusobra na ang isang lalaki. So number two, magpaganda ka habang hinihintay mo siyang magparamdam. Yes mga kamamay, sa umpisa talaga mga kamamay, maiinip kayo. Sa umpisa talaga, lilipas talaga ang linggo, minsan nga buwan pa, na talagang hindi siya nagpaparamdam, na talagang nagmamatigasan kayong dalawa, na tipong papasok sa isipan mo na tama ba ang ginawa mong pag-no contact rule sa kanya. Yes, sa una talaga napakahirap niyang no contact rule na yan. Kaya kung ako sa inyo, kung talagang desidido kayo na, na itaas ang halaga, okay, ng sarili mo sa kanya, gawin mo na maghintay sa kanya at habang naghihintay ka, okay, magpaganda ka, mag-ayos ka. Yan ang tanging uh, bagay na makatutulong sa iyo upang mas mapabilis ang pag-iisip ng isang lalaki, upang mas mapabilis ang pagkamis sa iyo ng isang lalaki, upang mas mapabilis ang pagka-realize niya na ikaw pala ang kailangan niya. So magpaganda ka kamamay. Wala ka na nga iniisip, di ba? Hinayaan mo na nga yung lalaki. So magpaganda ka ngayon, magpa-sexy ka. Ito na yung pagkakataon ninyo na gawin yung mga bagay na hindi niyo nagagawa noon. So sa parang yan mga kamamay, kapag ka gumanda ka, mas malalaman ng isang lalaki na dapat kang pahalagahan. Malalaman din ng isang lalaki na mas nag-i-improve ka sapagkat may mga kaibigan kang mga chismosa na maghahatid sa kanya ng impormasyon. Kaya habang naghihintay ka, habang uh, okay, hinihintay mo siyang magparamdam, hinihintay mo siyang mamiss ka, ay magpaganda ka. Sigurado ako mga kamamay, mas mapapadali ang pagka-realize ng isang lalaki na dapat ka pala niyang ingatan. So number three, i-post sa social media ang mga magagandang updated picture mo. Ito na nga sinasabi ko mga kamamay, di ba? Sunod-sunod to eh. So kapag ka ikaw ay hindi nagparamdam, syempre magpapaganda ka and it's time na i-post mo sa social media yung mga quality na picture na kinuha mo. Kumuha ka ng magagandang anggulo, yung medyo labas ang cleavage ng konti para talagang maakit, para talagang mag-isip ang isang lalaki na dapat ka pala niyang balikan, na dapat ka pala niyang ibigin, na dapat ka palang uh, i-message, dapat na pala siya ay hindi nagkakaganyan sa iyo. Sapagkat nakikita niya ang value mo eh.
Through social media, through your pictures, maraming makakakita at makaka-recognize at makaka-appreciate sa iyo, hindi lang siya. Okay, marami ang tao sa social media, maraming makakakita sa iyo, marami ang makaka-appreciate sa iyo. At syempre, kung siya ay titigas-tigas, kung siya ay uh, babagal-bagal, eh maraming poporma sa iyo. At huwag na sana niyang hintayin pa na may mag-comment, na may kumuha ng number mo sa comment section, sapagkat mas lalo lang titindi, mas lalo lang uh, madadagdagan ang kanyang pag-iisip kapag ka nagkataon. Kaya mga kamamaya, competition ng mangyayari sa social media kapag ka nakita nila na maganda ka. Sapagkat merong totoong nagmamayari ng puso mo at hindi nga lang niya makita sapagkat gawa ng pride sa puso niya. At ito yung magandang pagkakataon mga kamamay na sa social media ka mag-post sapagkat napakarami ang maaaring makapansin sa iyo. At sa paraang yan mga kamamay, mas marirealize ng isang lalaki, okay, na dapat pala tinatawagan ka niya, na dapat pala ay hindi ka niya pinapabayaan. Kaya mangyari mga kamamaya, yung mga magagandang mga picture larawan na kinuha nyo kahapon sa outing, i-post nyo na yan. So next, ipakita mong masaya ka sa bawat ginagawa mo kahit hindi siya nagpaparamdam. Maganda din po itong gawin mga kamamaya kasi nakikita niya na sumasaya ka kahit wala siya sa equation. Nang umingiti ka kahit wala ka sa puso o sa buhay niya. Isa lang yung proof na hindi mo siya kailangan. At pag nakita yun ng isang lalaki, mag-iisip yan, sisisihin niya ang kanyang sarili. Sasabihin niya sa kanyang sarili na, aba teka lang, parang okay lang sa kanya, na, na kahit wala ako sa puso niya, na kahit wala ako sa buhay niya, sumasaya pa rin siya. Parang hindi ako kawalan sa buhay niya pagka ganun. So ngayon, ang isang lalaki ay magiging gigil. Teka lang, hindi ako papayag. Teka lang, dapat ako gumagawa nun. Teka lang, hindi ko kayang makita siya na iba ang nagpapasaya. So ganun yung mangyayari. Competition na naman mga kamamay. Okay, hindi niya alam, ginagawa mo lang yon para itaas yung interest mo sa kanya muli. At sa paraang yan mga kamamay, pinapakita mo na kaya mong maging masaya kahit wala siya, eh bumabalik yung halaga mo sa isang lalaki. At malaki din ang chance sa mga kamamay na talagang magparamdam yan, tawagan ka niyan. Baka nga mamaya nasa labas na ng gate nyo yan eh. Di ba? So next, imbis na habulin siya, bakit hindi ka mag-focus sa sarili mo? Okay, ang iba diyang mga kababaihan, sobrang busy sa pag-iisip na baka maagaw yung partner nila, yung jowa nila ng ibang mga babae. Okay, mga kamamay, huwag kayong ganyan.
Lalo pong lalayo ang isang lalaki kapag ka nakikita niya na binabakudan mo siya. Lalo na kapag ka nakikita niya na sobrang taas ng pagmamahal mo sa kanya. Huwag ganyan mga kamamay ha. Imbes na maghabol kayo sa mga yan, mag-focus kayo sa pansarili ninyong interes. Magpaganda ka, mag-ayos ka, maghanap ka ng uh, trabaho, o kaya magnegosyo ka, mag-aral ka, lahat ng po pwedeng makapag-improve sa sarili mo, gawin mo yon at huwag kang habol ng habol sa isang lalaki. Okay? Sabihin ng iba dyan, kamamay eh, gwapo yung partner ko eh. Gwapo yung jowa ko eh. Tatakot ako, may mga malalandi dyan sa tabihan. May mga malalandi dyan sa gilid-gilid. Baka mamaya, sa sobrang kabisihan ko sa aking negosyo, hindi ko alam, hindi ko mapansin na sila na pala. Hayaan mo kamamay. Kapag ang isang lalaki ay pumatol sa isang malandi na hindi naman high value, siya rin yung kawawa. Kaya mga kamamay ha, kung ikaw ay high value babae, nag-aayos ka, nagpapaganda ka, sexy ka, mapera ka, mayaman ka, huwag kang manghinayang kung papatol siya doon sa mga malalanding babaeng kinakatakutan mo. Marami pang mas high value sa kanya na pwede kang ipalit sapagkat high value ka eh. Mataas din ang standard mo. Mataas din makukuha mo. Okay? Kaya huwag kang mangamba. Lalaki din ang mag-iisip. Kapag uh, nakita mo na magkasama sila, iiwanan mo siya. Eh syempre, yung lalaki, kung matalino siya, eh iisipin niya na baka maiwanan mo siya. Sapagkat ang pupwedeng mawala, kagaya mo na high value, kapalit ng pipitsugin na yon. Maganda lang, o sabihin na natin, malandi lang. Kaya mahalaga pa rin mga kamamay na maging high value ko yung mga babae, maging uh, maayos kayong babae, maging busy kayong babae sa inyong sarili. So yan lang muna sa ngayon mga kamamay, mga bagay na kailangan nyong gawin upang magparamdam na ang isang lalaking tinitiis kang hindi pansinin. So for more video and love advice na kagaya nito mga kamamay, huwag niyo sana kalimutan na mag-subscribe at mag-like sa video ito. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.